Isa sa ating mga kaibigan ang nagtatanong kung ang Philippine Military ba or Armed Forces of the Philippines ay gumagamit ng mga UZI Submachine Gun. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Tungkol sa tanong ng ating kaibigan ng ngalang Bulantoy, kung gumamit ba ang Armed Forces of the Philippines ng mga UZI Submachine Gun or Machine Pistol, ang Philippine Army ay gumagamit ng UZI Submachine Gun at kasama nga ang UZI sa kanilang inventory. At ang gumamit nito ay ang Military Police at Army Support Command Security. Dito sa Pilipinas ay maraming gumagamit ng UZI Submachine Gun, pero ang kadalasang gumamit nito ay mga civilian at maraming dahilan kung bakit ginagamit ito ng mga civilian. Ang iba ay for self-defense at ang iba naman ay ginamit sa mga illegal activities. Hindi lang military at civilian ang gumamit nito, ginamit din ito sa mga rebelde at mga teroristang NPA at mga rebuilding Muslim. Noong nakaraang buwan lang sa Mayo sa taong ito, may 11 na assorted firearm na nakuha ang tropa sa Philippine Army pagkatapos ng matinding bakbakan ng pwersa ng gobyerno laban sa mga NPA doon sa Magsaysay Village, Mapanas, Northern Samar, na kung saan maraming NPA ang napatay at sugatan. At ang mga nirecover ng mga firearms ay ang M14, ang AK-47, M16 at UZI Submachine Gun. At noon lang October 2021, doon sa Maguindanao, isang sibilyan nagnanangalang Dats Tuto ay nag-turn over sa kanyang 9mm UZI. At minsan si President Rodrigo Duterte ay umamin din na noong siya pa ay mayor sa Davao, mayroon siyang taong binaril at napatay gamit ang UZI Submachine Gun. At noong lang nakaraang taon sa Hunyo, sa taong itong 2023, isang pulis Marikina ang tinanggal sa serbisyo at naharap sa maraming kaso na gun running. Siya si CPL Carmelito Prias. Sa matagal ng under surveillance ang pulis na ito sa pagbibinta ng baril at kanyang binibinta na baril ay 9mm UZI Submachine Gun at ibininta niya ito sa online sa halaga na 40,000 piso. At noong nakaraang buwan sa Hulyo sa taong ito, 7 na tao na miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighter or BIFF ay napatay sa nangyaring engkwentro laban sa tropa ng Philippine Army. At ang mga armas na nirecover ng mga napatay na biktima ay 3 pistol na 45 caliber at 2 M16 at 3 UZI Submachine Gun.
At noong May 15, 2022, na-discover ng mga pulis ng North Sulawesi, Indonesia na maraming smuggled firearm at ammunition mula sa dalawang suspect. At ang mga smuggled firearms ay mga UZI semi-automatic rifles. Ang dalawang suspect ay miyembro ng sindikato. At ayon sa dalawang suspect na ang UZI Machine Gun na kanilang hinismuggle ay galing sa Pilipinas. Ngayon, ang dalawang suspect ay naharap sa parusang bitay o kamatayan. Ganon kahigpit ang Indonesia sa mga gun runner. Pero dito sa Pilipinas ay walang problema, okay lang yon, walang kaso. Pira-pira lang. At noong nakaraang Marso, ang CIDG Davao Region ay nakahuli ng tatlong suspect na armado ng UZI Submachine Gun. Mula pa noong 1980s ay marami ng UZI Submachine Gun na na-smuggle dito sa Pilipinas. Ang Pilipinas minsan ay binansagan the land of a thousand gun. Napakaraming baril sa Pilipinas. Ang mga baril ay makikita mo na binibinta sa mall o sa mga gun shop at lahat po ay pwedeng bibili at bibitbit ng baril basta kukuha ka lang ng lisensya o permit to carry. At marami pang mga fixer na sila na ang bahala para maglalakad sa iyong baril. Ang mga fixer ng bahala na makapasa ka sa drug and psychological test. Basta Pinoy magaling sa ganyan eh. At ayon pa sa isang report na mayroong 4 million firearms sa 110 million people sa Pilipinas. At ang 100,000 of firearms ay illegally owned, kaya isa sa ang Pilipinas sa pinakamataas sa firearm homicide na kaso. At lalo na pag eleksyon, maraming mga napatay tuwing eleksyon at kahit pagkatapos ng eleksyon ay marami pa rin binaril. Ang politics ay isa sa dahilan sa maraming binaril at pinatay sa panahon ng eleksyon o pagkatapos man ng eleksyon, maraming kandidato na natalo na inambos nila ang kanilang kalaban. Grabe katindi. At dagdagan pa ito ng DIY or do it yourself na gumagawa ng mga barel, lalo na sa Danao, Cebu. Ang paggawa ng illegal na barel ay siyang hanap buhay ng mga residente doon at kayang-kaya nila kopyahin ang UZI Submachine Gun pero sa porma lang, aywan ko lang pag pinaputok na ito. Kaya paboritong paborito ng mga Pinoy ang UZI Submachine Gun dahil kasi maliliit ito at madaling makonceal o maitago at napakaganda itong gamitin dahil napaka super rapid o automatic ito pag pinaputok na. At ang UZI ay paborito ng armas ni former Senator Gringo Honasan. Ito yung ginagamit niya nung Ramboys pa siya. At pakinggan natin si Idol Colonel Harold Cabunoc sa kanyang explanation. Wala nang pinaka-expert kung baril ng pag-usapan, kundi si Idol Harold Cabunoc. Ito yung explanation niya tungkol sa UZI.
Ang ipakita ko sa inyo ngayon yung capability ng ating Mini UZI. Gawa siya ng Israel Military Industries, IMI. Bago ito na-rename as Israel Weapons Industries. Sumikat ito noong 1980s, lalo na noong EDSA Revolution dahil maraming nagbitbit nito. Nagagaya ni Gringo Honasan, ito yon. <laughs> At pati si Juan Ponce Enrile, ito yon, ay bitbit nila ito. At tingnan natin, kilala ito bilang personal defense weapon, pang malapitan ito. Pero gusto ko lang subukan kung makatama rin ba ito sa layong 200 meters. Ito tayo ngayon, 200 meters. Tayo. Titingnan natin, ilagay ko siya sa semi. I-aim ko siya doon. Okay? At tingnan natin kung pwede ba din sa layo na ito. Okay?
Hitting high. 2 o'clock. Hitting high, 2 o'clock.
<laughs> Nasa paligid ng target. Pero warning shot na rin yun. <laughs> Pwede pala. Sa layong 200 meters, nasa bandang dead center lang aim ko eh. Okay? Ano, hindi mo kita?
Hindi makita, sir.
Ba't hindi makita?
Hitting high.
Ha?
Hitting high, sir.
Hitting high?
High siya, sir.
Gaano kataas?
Mga tatlong roller, sir.
Sentro, sentro siya, sir.
Pero hitting left? Taas lang?
Right, sir.
Yes, sir.
Right, taas.
Hitting right?
Yes, sir.
Okay.
Ang UZI ay isang uri ng baril na gawa ng Israel Military Industries at FN Herstal. Ang UZI ay isang open bolt blowback operated submachine gun and machine pistol. Una itong dinidisenyo ni Major Osel Gal na may nickname na UZI noong late 1940s. At ito ang pinakaunang weapons na pinagsama ang telescope bolt design at unang prototype ng UZI ay natapos noong 1950s. Ini-export ito sa mahigit 90 na bansa sa buong mundo at mula 1960s at 80s, mas maraming UZI na nagbibinta sa mga military at law enforcement and security market sa buong mundo kumpara sa ibang submachine gun. At ang UZI ay subok na subok na ito sa maraming giyera na ginagamit ito. Ginagamit ito sa maraming labanan saan man lugar sa mundo, makalaban man o makaalyado.
Noong 1950s ay ginamit ito sa Suez Crisis o sa Suez Canal ng Egypt kasi may nangyari ding conflict doon noong 1950s at ginamit din ito noong 1960s sa Guatemalan Civil War, Portuguese Colonial War, West New Guinea Dispute, Six Days War, Vietnam War, War of Attrition at noong 1970s ay ginamit din ito sa Yom Kippur War, sa internal conflict in Colombia, internal conflict in Peru, Angolan Civil War, Angolan Civil War, Shabbat II, Rhodesian Bush War, at noong 1980s ay ginamit ito sa Salvadorian Civil War, Falkland War, Sri Lankan Civil War, Invasion of Grenada, Lebanese Civil War, noong 1982 Lebanon War, South African Border War, at noong 90s ay ginamit din ito noong Yugoslavian War, Somali Civil War, Sierra Leone Civil War, Burundian Civil War, First Congo War, at pagdating ng 2000, ginamit ito sa War in Darfur, Mexican Drug War, Kivu Conflict, First Ivorian Civil War, at noong 2010 ay ginamit ito sa Syrian Civil War, at noong 2020s, ngayon lang ay ginamit ito sa Ukraine and Russian War, at kahapon lang ay ginamit ito sa Bohol War. Hindi, joke lang, walang Bohol War. Hanggang sa susunod, maraming salamat.